Nung tinanong ka ano ang pangalan ng nanay mo, ang sagot niyo po, quote, "Nakita ko po doon sa birth certificate ko po yung pangalan po ng aking ina." Close quote. Tama po ito? Ano po?
Madam Chairman, opo.
Okay. At nakita mo lang ang birth certificate mo noong 2005 dahil ito ang taon ng iyong birth registration, correct?
Madam Chairman, unang-una po, hingi po ako ng pasensya po sa inyo nang hindi po ako nakasagot po nung nakaraan po ng hearing. Sorry po, kay Sen Win din po. Medyo natakot po ako nung nakaraan kasi hindi po ako sanay na marami pong tao, marami pong cameras. Pasensya na po. Opo, nung 2005 po, when I was 19 years old po, hinanap ko po yung birth certificate po sa tatay ko po kasi kukuha po ako ng mga lisensya at passports po, hiningi ko po sa kanya.
Alright. Sa makatuwid, yung sinasabi mo